Na dati nitong katrabaho ay bigla na lamang ding nag-resign. Nang makausap niya raw ito ay ipinagtapat nito sa kanya ang tunay na dahilan kung bakit siya umalis sa trabahong iyon. Palagi raw kasi niyang naririnig ang paglagitik ng mga pintutan ng makinilya. At madalas din daw siyang makarinig doon ng boses ng babaeng na humahagulgol. May pagkakataon din daw na may nakita siyang bakas ng dugo sa mismong mesa at sa makinilyang yon. Yung kasamahan daw niyang yon ay dating nakapwesto doon sa table kung saan ako nakapwesto. Hindi raw ipinagsabi ni Leia ang sinabi sa kanya ng kaibigan dahil inakala niya na nagbibiro lamang ito. Hindi nga raw niya sineryoso ang ikinuwento sa kanya ng kanyang kaibigan dahil nakilala niya ito bilang palabirong tao at mahilig din daw itong matakot na. Nang ikwento ko raw sa kanya ang tungkol sa panaginip ko at naging karanasan ko ng araw na iyon, doon pa lamang sumariwa sa kanyang isip ang tungkol sa matagal nang ikinuwento sa kanya ng kanyang kaibigan. Doon pa lamang din daw siya naniwala sa sinabi nito. Nakauwi ako sa bahay na parang lutang ako. Inisip ko kasi kung ano ang kinalaman ng panaginip ko doon sa makinilyang yon.
Doon